Morning mga ka-farmers. Yung video ko ngayon ay nag-harvest kami ng misis ko ng sitaw. Ayan siya mga ka-farmers. Oh. Puro harvest ngayon farmers. Mag-deliver na ito mga ka-farmers sa kwan. Bayan, Puerto. Hindi mo lagay mi.
Ang daming langgam.
Yan mga ka-farmers.
Hawakan mo yung ano, lalagyan.
Pa dadala mga ka-farmers sa Puerto. Ayan, ka-farmers, kasama yung bugoy kong bonsai ko yan. Kulit, nagkasama rin, binapambaril.
Maliit pa ito?
Yan yan.
Aray. Man, ang hagat.
Sagad natin.
Aray, aray. Masakit man mangagat ito.
Ayan mga ka-farmers, kinakatsak ka-farmers ng langgam. <laughs> Yung mga may team. Mag-hi ka muna sa kwan, sa vlog natin. Ayan. Support.
Daming langgam.
Supportive yung misis ko mga ka-farmers. Harvest time mga ka-farmers, masaya pag nag-harvest.
Buti hindi ka kinakagat dito, no.
Ayan. Kaya magkaroon naman ng pera.
Wala na dyan.
Kaya magtanim po tayo mga ka-farmers. Kasi pag may tinanim, may anin. Medyo marami-rami ng bunga niya.
Hmm. Hmm.
Mga ka-farmers.
Ano yan, tay? Ano yan?
Sitaw yan baby, sitaw.
Ano yan?
Sitaw nga. Kaya sana mga ka-farmers, makakuha kami ng kahit twenty kilos.
Ano ito? Ano yan?
Para
Maraming langgam.
pambili ng abono.
Mami langgam.
Oo.
Ayan, pinipitan niya mga ka-farmers yung kanya dulo para mabilis tanggalin. Sa mga nanonood dyan ng mahilig sa farming, sana pa-like and share dyan.
Mami langgam. Dito.
Pa, para support nyo na rin po sa aking YouTube channel.
Dito, dito.
Aray, talaga, masakit na mangagat.
Ang dami pala kasi ito mga ka-farmers yung langgam, oh, yung maitim. Masakit mga agat yan. Ito meron pa sa bami, oh.
Oo nga.
Yan, si Matmat kasama rin yung bunso namin.
Mat, ay kagating ka, Mat.
Masipag din yan. Mamburot ng gulay.
Kapitay.
Masakit yan, mangagat.
Kate. Yan mga ka-farmers, oh.
Ito.
Doon. Marami akin din.
Hindi na yan.
Marami atin, tay.
Ito, maliliit siguro yung dalawa.
Marami atin.
Mm-mm.
Atin.
Marami daw, tatay.
Daming bunga. Ano?
Marami ah. No?
Ano marami? Yung bunga niya? Ay marami kang pambiling laruan.
Marami. Marami
Yan mga ka-farmers, oh.
So, ilag, ano na siya.
langgam.
May, may makulit kaming bibi dito.
Marami langgam.
Kulit.
Marami langgam.
Maraming langgam daw.
Ang kulit siya.
Marami
Ayan, farmers. Happy farming yan.
Hindi sila maglakad.
Harvesting time po kami mga ka-farmers.
Ay.
Ayan, yung commander ko, si Missus nag-harvest.
Daming langgam.
Ma!
Kaso lang, pinagtutulungan siya ng langgam, yung maitim na langgam.
Tayo.
Masakit pala mga gat ito.
Kaya, hirap siya.
Tatawanan mo ako. <laughs> Daming langgam.
Mag-hi ka sa mga taga-Bayan doon.
Hi sa mga taga Bagong Bayan dyan.
Thank you for watching dyan sa mga taga-Bagong Bayan. Sa Puerto Princesa. Shout out.
Si Mongmong.
Ano na?
Lagi daw nanonood sa'yo si Mongmong.
Shout out mo si Jomong.
Yumong.
Si Jomong Pagya. Shout out Mong.
Kawat tayo na.
Ito.
Sa mga subscriber ko dyan, shout out.
Ito.
Ito.
Dito.
Thank you for watching.
Ito.
Yung cellphone ko man.
Kailangan yung friend.
Hello.
Ito, may kasama kami ito makulit. Si Bibi Matmat, ayan o, kulit niyan. Ayan mga ka-farmers, medyo tagal lang mag-harvest ng sitaw.
Maraming langgam. Aray, aray.
Hmm.
Pero masaya. At maraming langgam kang kinakagat, kinagat ng langgam.
Ano ba itong langgam na ito? Nawawala.
Ayan, maganda yan. Para sa tanim yan.
Ay.
Ayan.
Buti pag ginano ka, di ka kinakagat. Ang pa nito ito.
Ka-farmers, ang daming bulaklak na naman. Arabuno na pala ito. Kasi ito, be, ito be.
Bro.
Ayan mga ka-farmers.
Haba pala nito.
Happy farming.
Eh, dito walang ano, langgam ah.
Yeah.
Tara. Simatot na ka.
Pa-like and share dyan sa mga mahilig manood ng ganitong video. Pa-support na rin po. Ayan po mga ka-farmers.
Ito.
Ayan. Ito mga ka-farmers, kahapon ko lang nadabuhan.
Ito.
Medyo masukal na kasi. Kaya
Dapat tuloy.
Hmm?
kala mag-upa na kami ng mga damo. Ito sa baba, marami pa. Ito bali mga ka-farmers ay hindi ko minsan ma-maintain yung abono dahil sa dami ng tanim ko.
Langgam. Hmm?
Medyo kapos-kapos din sa budget kaya ayun.
Dito pa ito. Dito, mami.
Hindi natututukan.
Hmm, ka.
Dito.
Hmm.
Daming langgam nangagat kay Missus
Amok pa.
Ayan mga ka-farmers. Nag-harvest kami.
Marami na.
Madali pa lang harvest mga ka-farmers yung sitaw.
Ma
Ayan, pinipit lang yan.
madami. Madali lang pero maraming langgam. Masakit.
Marami raw langgam, nagreklamo yung misis ko.
Ngayon. Nanay.
Mat, nag-harvest ka mat? Wala.
Wala.
Wala ka nag-harvest?
Wala.
Mag-hi ka, sabi mo hi.
Hi. Hi.
Thank you for watching.
Hi.
Thank you for watching. Sabi mo, thank you for watching. Ayan si Matmat, ang kulit. Nagkasama-sama rin sa amin mga
Hi.
Hi din daw.
ka-farmers.
Paakit kasi ito mga ka-farmers, yung rolling yung yung mga pangit, pitasin mo na kasi ano, maga, yan sa mga baw, tingnan mo.
Pero ano ba naman pangit yan? Oh.
Kasi yan, gina, maga sisira yung kwan. Kasi mga ka-farmers, kailangan yung medyo pangit na bunga, tanggalin na yan. Kasi yan, maga sira sa sitaw.
Ito pwede na, di ba?
Ako.
Kakain pa kasi ng abono yan. Kaya, tanggalin na lang.
Ibig sabihin yan, maghahatid din si Tayangi lang. Ano, magkakilo?
Bang, bang, bang.
Ha?
Yan mga ka-farmers.
Pwede magkakilo?
Shout out dyan. Sa lahat ng nanonood ngayon dyan. Kung gusto nyo magpa-shout out, mag-comments kayo para ma-shout out ko kayo. Ayan, hindi lang ako makalive kasi walang signal dito sa garden namin. Yan, sa kabilang itong linya naman.
Pababa na naman tayo.
Oo.
Baba tayo.
Ano, harapin mo.
Baba naman tayo.
Ayan. Daming bunga mga ka-farmers na maliit pa. Sasagad ko balik pitas to.
Ito, bunga rin, bunga. Aw, kala ko bunga ito.
Para,
Tao pala to. Madapa ka, doon na tayo.
ayan.
Wala dyan, di ba?
Ito mga kaparmers, kapong pala na damuhan ng sukal. Ang bilis ng damo.
Magkano yung kilo ng sitaw pa?
Ito pala mga kaparmers, pala, fifty per kilo dito sa amin yung sitaw. Yung isang kilo.
Ano?
Kaya medyo maayos yung presyo niya.
Maliit talaga ito.
Kaya maganda magtanim ng sitaw. Baka makakuha tayo ito ng kahit twenty sana ng kilo or ten na lang. Ayan, happy harvesting dyan.
Ito, malaki na to.
Magtanim po kayo dyan, mga sa mahilig maghalaman. Ang sitaw, the best. Kasi ito, mabilis pagkakitaan. Halos every two days or pwedeng one day lang, harvest ka na.
Nagtanim pala ko ng sitaw doon. Maliit pa ito.
Pa-subscribe na rin po sa mga nanonood ngayon ng video ko para manotify kayo sa mga susunod ko pang video about farming. God bless you all. Okay ka na.
Bye-bye. Aray, ang daming langgam talaga.
Thank you for watching.
Kinda.